Kamusta po kayo? Nakikilala niyo po ba ako? Oh, okay. Dahil sa TikTok eh, no? Tsaka sa Facebook. Oy, salamat. Akala niyo lang yun, kuya, malabo mata niyo. Dito po sa unang distrito ng Bataan, hindi mapagkakaila. Talaga pong agricultural. Actually, kabuuan ng Bataan, agricultural. Ano? Kaya alam natin yung matagal na problema ng mga magsasaka. Natalo ang sa palay, di ba? Ang baba ng presyo ng palay. At ngayon nga, nagmamahal pa yung presyo ng bigas. Itong pamahalaan, alam ko naman, patuloy na naghahanap ng solusyon na mas long term, you know, yung talagang uugatin yung mga problema ng mga magsasaka. Ako naman po, pinag-aaralan ko rin yung problema ng magsasaka. At ginagawa ko ng paraan. Gumagawa po tayo ng ordinansa. Nagsulong po ako ng ordinansa na kasalukuyang Pilipino po, pina-fine-tune na sa ganun, maging katanggap-tanggap sa mga kasamahan sa Sangguniang Panlalawigan. Ano po yung ordinansa yon? Simple na naman po ang aking pananaw dyan. Ang magsasaka, talo sa palay. Pero ang bigas, panalo. Yung panukala kong ordinansa, eh, nagtatangkang itawid yung palay sa bigas. Okay? Para mangyari yon, kinakailangan may kakayahan ang mga magsasaka. Meron silang post-harvest capabilities. Drying, milling, tsaka storage. Di ba? Pero hindi natin pwede bigyan lahat. Ano yung panukala ko? Kailangan i-cluster. Ika-cluster. Yung mga national agencies, o kahit na yung RCEP, sila na bahala dun sa machinery, seeds, training. Ang kailangan na po, yung warehouse. Yung kono na abot kamay o malapit sa mga magsasaka. Gumagala talaga ako eh. Konting galapit lang, konting ano, pupunta ako, basta may oras. Bakit? Kasi yung datos nasa inyo eh. Yung datos nasa inyo. Nasa pag-uusap ko nakukuha yung mga datos. Doon po na ako na ideya. Ano, so, makakaasa kayo na parang TikTok. Ha? Hindi nyo man ako hanapin, hahanapin ko kayo. Kung meron ng tugtog yan, kakantahan ko kayo na isa. Meron ba? O, po, example lang natin, isa lang. Kung alam niyo yung kanta, sabayan niyo ako. Konting entertainment, ano? Para medyo alam niyo man kami eh. Sa first district, basta may mikropono, may kakanta eh. O, para sa inyo lahat. O, last na to ha. Marami pa tayong magsasalita dito. No, the tears can't help but show. You bring us all together.
Your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me say that I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see. When I know I got you with me. Okay, nawala na. Nawala. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me say that I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see. When I know I got you with me. Maraming salamat po. Alam nyo, sinasabayan nyo ang kanta eh. Kasi lahat yan lumang kanta eh, napaghahalata edad nyo. Ha? Yung iba, hindi yung kanta yan, hindi ko alam yan. <laughs> Di ba ganon? <laughs> Di ba? So anyway, maraming salamat po sa inyo. Congratulations po sa inyo. Maraming salamat sa programa sa tulong po ni Senator Cynthia Villar. Maraming salamat.